Yan yung may ano eh. Dito ka, bossing. Sige. Ito yung kanina ano eh. Nung tanghalian, pauwi ako. Sabi ko, kasi hindi to ma-explain kaagad ng mabilisan eh. Kasi susundin natin yung pila eh. Hindi pa eh. Ito naman, hindi naman to emergency. Kumbaga, may ano naman na, na first aid naman na eh.
Dapat na ako na.
O, na first aid naman na. Ang nangyari kay bossing is, nabasag yung shaft ng buto niya. Ano yun? Ito, ito ang nabasag sa'yo. Fracture yan. Ngayon, pero, nothing to worry. Maayos pa yan. Maliit lang naman yung crack niya eh, ay yung basag. Ayan o. Humiwalay siya pero hindi siya hindi siya malayo. Kita mo ba? Ayan o, biyak. Kita mo ba, sir?
Oo.
Yan. Ngayon, pwedeng hatakin yan kasi dito lang naman mahatak yan eh. Pero kasi ang nangyari kasi kay Bossing, pangkaraniwan lang yan, mamamaga. Kasi nga, putol yung buto mo eh. Wala ka pang i-expect na makakatapak ka. Kailangan talaga nakasaklay ka pa. Ilang taon ka na ngayon?
forty-six.
forty-six, pasok ka sa three months. three to six months ang ano mo. Minimum yan three months. Para makabalik ka sa paglalakad. Pero yung gagaling din yan, wala kang dapat. Ang kailangan lang yan, siyempre, kaya lalong sobrang sakit niyan, bakit ba nabasag? Ano bang ginawa mo?
Eh, nagtsatsa kami ng auto. Hinila. Nabasag yung welding.
Ngayon, bumalentong ka.
Bumigay ako. Siguro mali yung kulang yung hakbang ko sa pagpwesto.
Okay.
Bumaliktad tuloy ako. Siya na sumalo.
Siya ang sumalo ng bigat.
Nung parang pakiramdam ko nga siya, parang laylay. Eh, meron doon manghihilot.
Hmm.
Hindi na namin, yung ginalaw niya, nabawasan talaga yung
Hindi, alam mo sir, tama rin yan eh. May mga pagkakataong tama rin. May mga pagkakataong, siyempre, delikado rin yung ano, kailangan talaga may knowledge ka about dito eh. Baka nga sumiti ito eh. Kasi nabasag yung shaft mo eh. Malakas talaga yung pagkaka-impact mo. Kaya ano, buti, kamo, dalawa nga yung basag nung sa'yo, bossing eh. Pero, kaya ko sinasabing kaya pa to, kasi hindi siya, ano, hindi siya malaking separation. Eh, ano, basag din yan, basag din yan. Para lang alam niya, mga makikita sa ano. Hmm. Basag din po yan, crack din po yan. Ayan. Ano mo? Basag din po yan. Double fracture yan. Pero kita mo ito, ayan, laki. Pero, hindi madadama yan kasi ito nga hatakin ko, yung compression niya. Yan. Ngayon, bossing, ang mangyayari dito, three months ka talagang mag-aabang. I, i-ano ko yan, ika-casting ko yan, aayusin ko yung casting. Tapos, Ano ka muna? Wala munang diin. Hayaan mo lang. Tapos, pagdating ng three months, heal na yan. Tsaka natin pipinisin ulit kung may sasabit man. Pero sana wala na sumabit. Okay kasi kailangan pagdik magdidikit naman yung buto na yan eh. Magdidikit yan. Eh ngayon bago pa kasi. Bago pa kaya ganyan. Kailan lang to? Oh, oh.
Kanina lang. Umaga.
August twenty-one.
Kaya umaga.
<laughs> August twenty-one.
Umaga.
Eh, August twenty-one ngayon.
Kaya, kaya tinakbo namin yun.
<laughs> Uh, at least, hindi, na first aid naman na kayo, da, aanin ko lang, ipupulido ko lang. Kasi iba pa rin yung pagka na-shoot yung mga ano eh. Higa ka dyan, sir. Tapos ako magka-casting sa'yo. Kayo nung kababata ko.
O kasi kasama niya yung kapatid ko sa trabaho.
Mm. Tama ito. Ah, maganda pa rin. Titignan ko na lang. Pagka, ano, pagka may nakita akong difference, tsaka ko ano yun. Pero tama na yung procedure na yan, ha. Tama na yan. Titignan ko lang yung sa loob.
Ah.
Tama na yan. Ibabalik ko lang yan. Dadagdagan ko lang ng karton to rito. Dadagdagan ko lang ng tissue. Para, ayan o, nagdugo na oh. Check upin na natin kung naka siyete. Ayan oh. Dahil may fracture, kita nyo. Hmm. Ano yung dugo? Ayan oh, dugo yan.
Hindi naman delikado yan.
Hindi. Gusto ko nga nga alisin sa ano nyo eh. Alisin sa inyong kaisipan. Na kahit nagkaganyan, gagaling pa rin yan. Yan. Pain pao. Che-check upin lang natin. Siyempre, magkaiba yung ginawa niya. Ito pa pala, oh.
Oh.
Dugo rin dito. Ito pa, ito, katas na katas to. Kung ba halos, halos lalabas tong dugo na to. Ano yung, yung galit na galit na yan. Sa camera, medyo malabo. Pero pag, eh nakita niyo, naka-highlighted. Yan, oh. Kumatas yan. Kusan natin ng pao. Bilhan mo siya ng ano, ay, pampaw. Bilhan mo siya ng ano, ng saklay. Hiram ka muna ng saklay. Kung wala kayong saklay, kung meron kang mahihiramang wheelchair, ay di wheelchair ka muna. Wala kayong dapat ikapangamba rito. Kaya yan. Ano yan? Waiting ka lang. Waiting lang. Tapos, kung mahina kayo sa pain toleration, pinaka the best yan, pa-check up kayo para mabigyan kayo ng Gamot na pain reliever. Kasi waiting ka lang talaga rito, sir. Tinignan ko lang kung nakalihis pa, pero so far naman, nakaano na. Kumbaga, wala akong nakikita nakalihis na buto. Ibabalik ko lang ulit to. Kumbaga, siyempre, nirepair to ng kakilala ko. Gusto ko rin naman may maging action ako rito. Chinek up ko lang kung may nakalihis. Pahinging tissue, Roy. Pero sir, naibalik na nung ano, nung unang humilot sa'yo.
Oh, kasama nga niya pa X-ray. Eh, nung yung sabi sa X-ray, meron daw nakaganon.
Oo. Mm.
Hindi siya suggest na sa mento, admit na tayo, di ba?
Eh, yun nga, okay naman, kahit pa paano. Kung sino man ang ano, magpasalamat ka ron. Kung sino man ang unang tumabig sa'yo, mahusay ka. Saludo ko sa'yo. Hindi na ako kukontra. Kasi tama yung ginawa mo. Nilagyan ko ng tissue yung ano, kasi mamamawis yan eh. Yung ano, si may, ay, anong tawag niyan? Yung, yung ano na yan, yung pintura. Sinapinan ko lang ng tissue. Angat mo, Roy. Tanda na. Ping isa pang ano, ping isa pang, kung may bandage pa tayo ron. Kailangan to mag-grip to rito. Itong mag-grip. Pa isa pang bandage.
Ito ko na.
Huwag lang muna itukod kasi nga double fracture. Pag itinukod mo to, pag itinukod mo to, pag itinukod mo to, pinilit mo, aangat to.
Lalo sa
Ayan o, aangat ito. Pag itinukod niyan, aangat yan. So, kailangan, wag na muna ano yun. Kaya, kaya dinodouble ko para siguradong hapit na hapit siya. Kasi, dapat nga to nakasimento eh. Kung pwede kayong ano, pumunta pa kayong ortho, pasimento nyo na. Mas maganda kung nakasimento to. Pero kung ayaw nyo naman, eh, okay na to. Para nagaganon-ganon nyo kahit pa paano.
Oh, yun nga.
Kasi pag nakasimento naman, masikip masyado. Ito, pwede nyo kalagin anytime. Balik nyo lang, ha? Hmm. Dinouble ko lang para kasi yung mga fracture ma madepensa ng todo. Hindi mag-double fracture. Oh. Mahirap kasi magpaliwanag.
Pagka ano lang, eh, siyempre break time, tsaka may mga nakapila kanina, hindi ko talaga sina sinadya ko talagang pag-hintayin kayo ng konti kasi yung mga nakabook, kailangan mauna. Okay, bossing, for now, for the meantime, waiting ang sagot.
Maraming salamat.
Ah? Tapos, magpa-check up para mabigyan ng tamang pain reliever. Hindi sa akin manggagaling yan. Okay? Thank you, bossing.
Thank you, thank you po.
Sige.